Ashhadu alla ilaha illallah illallah wa ashhadu.
Ashhadu alla ilaha illallah illallah.
Yan kayo na papatayin kayo pag hindi kayo pumasok sa Islam. Wala po ba kusang loob po ba na tatanggapin yung Islam?
Sa loob po ng pumasok.
Kusang loob po, mashallah. So, ngayon po, magshashahada po muna tayo ng uh, ito po yung bilang pintuan ng pagpasok natin sa Islam. Uh, ito yung katulad sa mga Kristyanuhan, yung pagbibinyag. Pero sa amin po, ito yung pagsasaksi lang. Uh, so, sundan nyo lang po ako. Itaas nyo lang po yung inyong kamay. Ashhadu alla ilaha illallah illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu
Ashhadu alla ilaha illallah illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu
wa ashhadu anna Isa ibn Maryam
wa ashhadu anna Isa ibn Maryam
rasuluhu wa abduhu
rasuluhu wa abduhu
wa, wa ashhadu
wa ashhadu anna jannata haqqun wa anna an-nara haqqun.
anna jannata haqqun wa anna an-nara haqqun. Masya Allah. So ipapaliwanag po natin sa inyo para maintindihan nyo. Dahil katulad po nung pagbabasa ko kanina, uh, kailangan po natin ng magsalita muna ng Arabic kasi dahil doon po ipinababa yung Quran. So bilang pagpapaliwanag ng inyong pagsasaksi, uh, ito yung pagsasaksi ng ashhadu, ibig sabihin nun ay ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala, at si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo, at ako'y sumasaksi na si Jesus na anak ni Maria ay kanyang alipin at kanyang sugo. At ako'y, nan, ay ako'y sumasaksi at naniniwala na ang, ang paraiso ay totoo at ang impyerno ay totoo. So, mashallah sister, ngayon isa ka ng ganap na Muslim. So,